Bigat. Okay. Bigat. Ito yung mga mga ng yelo dito. Tatlong luki lang, aabot tayo ng apat na gabi. Uy, matras pala siya. Ayan na, yelo. So ito po, good morning, good morning mga kababayan. So magkakarga po tayo ng yelo kay Insan Pakay.
Oo.
Yun. Pupunta tayo sa Bipar. Sakay natin itong flatboat. Ayun. Hindi pa tayo nakalaot at medyo hindi tayo nakatiming sa paglaot. Mga sunod linggo naman tayo maglalaot. So papaandar muna tayo ng makina.
Punta tayo dito sa ice plant namin ng B F A R. Bilihan ng isda. Ha? Daghan? Dito yung aming ano ng B F A R. Oh. Ayun. Maraming yelo. Walang tao pa. Tao po. Ha? Yelo, boss. Ah, tatlo lang. Ay, ito. Ay, walang barya. <laughs> Oh, kalimutan pala, barya pala. Buhay naman, no? Dahil pa namin yelo. Boss, pwede magsilip lang. Mabidyo ko lang yelo. Pwede magsilip dyan? Saglit? Ha?
Di totoo yan. Galit ka ba? Ang ka nasisira, ulo.
Sa atin, sa atin lang to.
Hindi pwede? Pwede. Ah. <laughs> Nagpaalam tayo na silipin natin yelo eh. Kala ko hindi pwede, pwede daw. So ito yung aming yelohan dito sa Sablayan, Occidental Mindoro. Paalam tayo kay Sir.
Wait for it. Here it comes. Almost there.
Damn!
Ayun, no? Ang dami yelo. Ayan. Si Sir, yan yung mga masisipag na mangyayelo dito. Tambak ang yelo. Parang ang lamig. Yan. Dami yelo. Kumada-kumada. Ayos. Thank you, boss, ah. Mag-video tayo saglit. <laughs> Maya-maya. Kaya lang wala tayong barya. So, dalawa po ang ice plant namin dito sa Sablayan, Occidental Mindoro. Kaya lang sira yung isa. Ayun, no. Yan, no. Ito yung pinakauna naming ice plant. Ayun, no. Kaya lang nasira. Nasira yung makina. Million daw po halaga nito. Ayun, no. Ito po yung ano sa B P A R. Ito yung fiber boat. Ayan. Ito naman yung ano nga namin na isda. Wala pang mga tao. So, shout out sa mga ayan, kababayan ko dyan sa Australia, Japan, Korea, Taiwan, Dubai. So, ayun. Nagkakarga na sila ng ice. Hindi tayo makabuhat at kapit tayo ng kamera. Kartilya ni mo san? Ha?
Yan sarili.
Ayan, oh.
Sarili niya.
Ayan yung loki namin dito sa Sablayan, Occidental Mindoro. Kabayan na. Ito yung ating kartilya. Ako magunit san kay
Ah.
ako magunit.
Oh, oh, video.
Ayan. Di, i, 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 lapag lang san, lapag lang yan. Ayun. Bigat. Kahit tubig lang. Ito yung mga mangunguha ng yelo dito.
Tatlong bloke lang, aabot na yan ng apat na gabi. Uy, matras pala sir. Yan na, pahila. So, ah, siya lang nagkakarga ngayon ng yelo. Ah. Yung iba eh, nasa laot pa. Yung iba, hindi pa maglaot. Maliwanag yung buwan. Sinsapagay. Ganito yung ginagawa ko kapag kukuha ko ng yelo. Kaya lang minsan solo ko lang. Ay, Nil, yung ice pick to, nasa ice pick nasa may kuan. Nadia. Yan. Kailangan natin hatiin. Grabing bigat yan. Puno, solid. Yan, iwahi nga risan. Yan. Kamot. Yun. Nadali. Hatiin mo lang. Minsan kung makarga ako niya ng twenty piraso, talagang hilo-hilo ako sa pagod. Solo lang.
Di totoo yan. Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Eh, kung mag-solo ako, hindi ako makabidyo.
Nakakahiya kasi. Madaldal ka eh.
Yan.
Haba no? Haba.
Kaya ka, pahaba? Kaya niyo pahaba? So yan, isauli ng... Ay, sauli lang, Nil. Sauli lang na. Yan, pamangkin ko. Tatabasin ni Insan Pakay ng pahaba. Para hindi mabigat. Ta. Ayos. Paano kaya makuha?
Butang tagbato para ma itutok nga to. Di ko maitutok. Kagulo na yung mga aso. Ayos, pa natin yung
Ano pa niya itong kan?
Pwede.
Vlogger Brian.
<laughs> Ay, iniingon. Nag-ingon. Yeah! Bigat. Oh. Oh. Ito yung trabaho ko kapag wala sa laot. Kakarga ko ng yelo. Kaya lang maganda ngayon at marami akong kasama. Minsan solo ko lang. Hirap. Bigat.
May siya pagkasunod ba?
Oo. Lalo na pag hindi ito hinati, di kaya din.
Ang kaya pa. Kaun. Kailangan.
So ang isang pares ito, one fifty. Kaya ito, four fifty lang ang halaga nito, tatlo.
Atay konday. Kanya ay sayang pa kuno bayad sa record. Ito.
Sa, ah, grabe.
Manong
Ako, di ko karga ko eh. Ako rin karga. Bahala na. Lagi ko na rin. Matibay siyang matunaw.
puro daw na. Ano kay kwarta kahapon?
Oo.
Tulog ko, ibalik niya.
Siya. Mga kauyo yung sabi, parang grabe nga, una.
Kaya ano, ano, bayad ayaw, bayad bayad ka. Ano, ah, laki siguro, ikaw dito, Ah, di kayo mo agas ng hilo, oh.
Oo. Tayo.
Eh. Ay, bantay, puno ko.
Yeah. So, paalis na tayo. Ituloy yung karga natin at hindi pa naggalautan yung iba. Yung yelo natin.
Sindoy, ya, kargahan sindoy.
Kasi,
Mano, sindoy, kargahan sindoy to.
ah,
Hindi ko na makasayo.
uh, ah. So, ngayon, pauwi na tayo. Ah, sasati tayo ng makina. Kuha pila to kakuan pag uli. Grabe dagmo gilo.
Ha?
Wala na. You know. Flatboat si Manoy Sindo. Ah, kay Remolta na ano. Okay, okay. Ah. Tayo yung kay Remolta na flatboat. Shout out pala kay Kuya Ricky Garden
Ay, yung video yung Philippines. Ay, Brad Billy Alarcon ng Pasig, Laguna. At kay Chelsea Magdalene Australia. Shout out yan. Walang sawang panonood sa mga video ko. At nandyan pa rin kayo. Kahit uh, putol-putol yung ating video. Upload.
Daming bangka, hindi pa nagkargahan yung iba at pira, may pira pa sila. Kami eh, utay-utay, utay-utay na magkarga. Pira. Yeah, uy. You know. Uh, Dito pa eh. Ha?
Bigat ng bigat ng yelo. Tubig na, tubig lang naman. Para siyang bato.
Di totoo yan.
Ilang ka galon ang kain natin?
Container mo, tulo container ni.
Gani?
Oh, tayo. Bigat. Parang mga tatlong container. Maraming klase yung bloke dito. Yung bloke sa ibang bayan, isang bloke lang tatlo nito. Pero matibay ito, matibay. Bigat, lamig.
Kasi dati kapag wala akong laot, pag mahina ang huli ng laot, nagkukontraksyon ako. So salamat naman at mayroon namang taga-Amerikang Pilipino na nag-sponsor ng flatboat ito. Pinagawan kami, binigyan kami ng pagpagawa nito, pangbili ng materyales. So kaya ito, may nahanap buhay na kami. Ang nag-sponsor po ito si Kuya Rick Legaspi ng New York, U S. So malaking tulong po sa amin. Yung bang makina ng bangka ko, bigay sa akin. Toto, bigay. Kama, uh, tatlong bihis na ako, binilhan niya ng makina. So ganun po siya ka matulungin, mabait.
Saluduhan kita. Hey!
Nandito po tayo sa pier namin ginawa na kawayan. Yan, hihintay tayo ng magpapakarga ng yelo, gasolina. So maya-maya maraming papakarga ng gasolina. So medyo uh, pangbigas-bigas lang at pangulam-ulam, nakakaraos na dito sa flatboat. So yung tawid po dyan, limang piso lang. Ang singil namin, limang piso. Kung maghabal-habal is twenty, paikot, pag ganun. Eh, dito sa amin, tawid lang ganyan, limang piso lang. Babawi lang kami sa mga pangarga, sa yelo, isda, krudo, buhangin, uh, simento. So doon na kami babawi. Minsan kumikita din kami ng ano, pag pinakamahina, four hundred, five hundred, pinakamahina yon. Uh, minsan naman umaabot ng eight hundred pag maraming pangarga. Uh, bihira lang maka isang libo, pero okay na yan. So hanggang dito na lang po mga kababayan. Sana uh, pahik, pali, pala, pali, pala,
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
like naman kung nagustuhan niyo ang YouTube channel ko, palike lang kahit isang like lang. Uh, paki-subscribe na rin sa mga baguhan. So God bless po sa inyong lahat.